Hello guys! Good afternoon! Welcome to my vlog. Lucky is here. Nagtago na naman siya guys sa dulo. At malakas na malakas yung hangin dito banda ngayon sa laundry area. Ayan yung sampay. Lipad ng lipad. At tingnan nyo naman yung isa. Kanina guys, nakapag-live ako ay nandoon yan sa ilalim ng higaan ng master room. Ngayon dito naman siya sa laundry. Antukin talaga yan siya. Takot yan siya sa malakas na hangin. Hindi na nga siya naglabas sa balcony guys dahil malakas sobra ng hangin. Doon na siya nagwiwi sa sala mismo. Buti nakita ko. Kasi kung hindi ay pag matagal na basa yung tabla ay nagbabakat. So, swerte ko kasi nakita ko kaagad. Ay, oo, swerte ko kasi kung hindi ko makita agad, pagalitan <laughs> ako. Hindi si Lucky ang pagalitan kundi ako. Yan, hadlok na siya sa kuan. Takot siya sa... Ayan, lipad ng lipad yung sampay ko dyan. Hi, Lucky! Lucky! Tabi mo si vacuum dyan? Ha? Mayroon ka naman bagong hideout ah. Ang dami na to, daming nalalaman na hideout yan. Si Aking-Aking. Andito kasi ako sa tabi ng ano guys, washing machine, nanood ng palabas ba. Sa ano, alam mo yung mga shorts, ano lang, shorts na salida, yung mga Netflix, pero hindi siya ano full. Maikli lang kasi ano lang eh, sa Facebook. Hindi naman buo yung kwento. Maganda naman, pero kaso nga lang bitin. Yun. At nakita ko itong alaga ko sa likuran ko. Eh, akala ko umalis sa aking likuran. Nandyan pala. Ayan, walang magawa kundi binibidyohan na naman si Lucky Boy. Lucky Boy da Kuy Kuy! Lucky Boy da Kuy Kuy! Hello, Lucky Boy da Kuy Kuy! Sa sunod linggo guys, ano na yan siya, paggupitan na naman yan siya. Magpunta na naman yan siya doon sa kanyang suki nga kuya. Pagupitan siya, toothbrush, at saka yung kuko. Kasi guys, hindi siya magpa-toothbrush sa amin. Mayroon siyang toothbrush dito pero ayaw niya. Mayroon din siyang panggupit dito, ayaw din. Hindi namin mapilit.
Yan. Isang beses ko lang yan siya na ano eh, na toothbrushan. Hindi na naulit. Nung naligo ba, nung pinaliguan ko siya. Kinakain lang niya yung toothpaste niya. Siguro ano, masarap. Hindi na naulit. Ayun, hindi tuloy nasanay. Dapat kasi ay sanayin talaga siya para pag ano daw guys, masanay yung aso sa pag toothbrush ay ano, hihiga lang yan siya. Kusa lang yan magpa toothbrush. Kasi nga gustong-gusto nila yung lasa. Eh, ito hindi sanay. Eh, takot. Kasi nga matakutin siya. Anong halhal ang halhal man na nga hangin man unta? Ha? Gutom na gutom siya kanina, guys. Iyak na iyak, sabi ng kasama ko. Eh, mayroon akong ano doon, hinanda na pagkain niya, yung lagang manok. Yung manok na walang buto, nilagyan ko ng carrots, tapos kangkong na hinimay-himay ko ng maliliit. Unsa man na imong gitilaan man ang gulong? Dirty yan. Ha? Nung gidilaan ang gulong sa kuan, sampayan natin. Eh, dirty ba yan na? Kung hilain ha. Huwag ka matakot ha. No scary. Kunin ko lang to. Takot siya. Ilayo ko lang sa kanya para hindi yan siya mag-ano, matakot sa sampay. Lipad ng lipad yung pantalon. Yung cargo pants ni ano, Bossing. Ano, Lucky, no? Takot ka sa hangin, Lucky, no? Andyan ang tago-taguan ni Lucky Boy, no? Halhal lang halhal yan eh. Nakakatawa yan kanina sa live ko, guys. Hilik, ano, hilik ng hilik. Nandoon siya sa kwarto. Nandito kami sa kusina kanina. Hilik ng hilik siya. Tawa kami ng tawa ni ate. Habang siya ay nagkukulong, kinukulong ko siya doon sa master. Tapos mayroon pa siyang monitor, yung CP ko na naka-live. Nakakatuwa. Nakakatuwang, nakakatuwang Lucky Boy. Nakakawala ng stress, nakakawala ng lungkot. At nagbibigay talaga siya ng ano, ng saya sa amin. No? No? Kasi magtanaw? Opa man gud si Ma'am gud. Opa man gud. Si ate man gud to tanaw sa lida gud. Ayan, na piyong-piyong pa. Piyong-piyong pa more. Nya hagok-hagok pa more. Ha. Piyong-piyong, hagok-hagok pod. Na diwalwal-diwalwal pod ang dila. Minom na nga yan siya ng ano, cold. Malamig yung ininom niyan. Lagyan natin ng ice. Nung pagkatapos kumain.
Ayan guys, hanggang dito na lang. Thank you for watching kay Lucky Boy na ginagawa ko namang content dito sa tower. Bye-bye. Maraming salamat. Memories kay Lucky Boy, remembrance. Ilagay sa YT para pag mawala na ako rito or uwi na ako sa amin, mamimiss ko si Lucky Boy. Mayroon akong remembrance. Siyempre guys, ano naman talaga tayo eh. Hindi ko naman to pamamahay. May time na ano na, kailangan nang iwanan itong lugar na to kasi hindi ko naman to pamamahay. Kaya yun si Lucky Boy, ano lang yan eh, memories na napaka-cute na aso. Diba? Napaka-cute naman talaga niyan. Dami-dami kong ano niyan. Upload. Ginagawa ko halos content si Lucky. Oh, cute kaayo. Oh. Timod! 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 <laughs> Luya. Luya sa bata eh. Kawawa yung aso eh. Bye guys! Thank you for watching. Ingat-ingat po ang lahat. Thanks for watching kay Lucky Boy na the cute boy. The Lucky Boy, the cute boy.